So what's up guys? Welcome to my vlog. Bago po ito magsimula guys, shout out muna po kay James at kay Kiel. Pero kay Kiel po guys, punta po kayo sa YouTube channel niya, Pocholo Espiritu. Ayan po guys, let's go. So maglalaro po kami ni James at ni Kiel. Wait lang nga po.
Huwag kang mainis, James, oh.
Di wala po nang mainis sa amin. So ayan.
Di mo mainis si James.
Opo guys.
Kahit talo siya, sobrang talo niya.
Opo guys, di po siya inisin.
Ako naman, lo. Di na ako pinapili, guys. Kurin, guys.
Labanan kasi to guys.
Kahit palabanan yun.
Guys, mukhang mananalo si Kiel guys.
Wala mananalo.
Guys, minus 5 na ako guys.
Uy, si James 2 na! Ang galing!
So guys, panalo po si James. Si James yung blue, ako yung green, si Kiel yung red.
Di mananalo sa akin si James, guys. Kahit 3 points na siya, guys.
Three.
Di siya mananalo sa akin, guys.
Ako yung green Guys. Three.
Mananalo ako, guys. Ah!
Talo si Kiel guys.
Pero sa ngayon.
Gagaling si James muna unahin ko guys.
Uy, wag ako!
<laughs> Talo po si James guys, nagpakamatay.
<laughs> Nagpakamatay na wala pa rin kumakatay. <laughs> Ala!
Oy.
Nakita niyo yun?
Oops. Si James guys, nagpakamatay na naman. Oy.
Alo! <laughs> Nagpakamatay ako, guys.
Oy. Guys, ang galing ni James guys. Guys, yung kamay ni James sobrang lakas guys. Ang laki ng pwesto guys.
<laughs> Nagpakamatay na naman si James.
Jay, Kel. James, huwag ka magpapatalo, Kel. <laughs> James kami. Guys, ang kami po ni James guys, ano guys, ang likot guys. Ang laki pa ng pwesto.
Guys, nakita niyo naman. Maabutan ko na siya. Mananalo sa iyo.
Opo, guys. Okay guys, walang noob sa amin. Pero mamaya may matatalo guys, ayaw na nga yan. Ano ba yan? Oy guys, natalo ako. <laughs>
O, di ba guys? O, 5 points guys. Pero all lang kami, di ba guys?
Ako talo guys.
Sabi ko naman sa inyo guys eh. Mananalo ako eh. Lulo, lo, pumindot! Ano naman?
<laughs> Sabi niya po guys, mananalo siya eh, talo naman siya.
Siyempre niya ayaw pumindot.
So nagtatampo na po siya guys. Tweet, tweet, tweet. <laughs> So guys, panalo ako. Quiz kami ni Kiel. So guys, yeah.
Make sure you
Matatalo ka, James!
So guys, make you sure you subscribe and hit the
And like
bell. Education. Guys, pati
Kung gusto nyo guys, kung sino nagustuhan yung player dito guys, mag-comment lang kayo sa comment down below.
Opo guys, ayun po na sasabihin ko guys eh. At
Hindi ka mananalo sa akin.
Pag natapos po tong vlog guys. <laughs> So guys, panalo na po sila guys, ako talo.
Nagigigil ako kay Jay. Ako lahat mapili.
Oh, hindi.
Ay.